Mabiyayang araw, mapagpalang araw mga kalingap, mga kadanjoy. Ah, ito si Ka Nholy Vlog, makikipagkita sa isang bigating sponsor ng DanJoy na si Ma'am Marie. Kasama ko si Mama Helen, andyan, no? Ah, kinokontak na niya kung saan kami magpapangita. Dito kami sa lugar ngayon ng Harrods. Tingnan nyo view dito mga kalingap. Ayan, no?
May map ka ba?
Ah, kailangan pa i-google at hahanapin yung kanyang lugar. Ayan, marami rin bilihan dito. May Lacoste. Lacoste. Levi's. May hilig sa Levi's. Dito na rin lahat, halos. Doon sa kabila ang Guess. Yes, ayun doon sa kabila ang Guess. Ayan, papasok na tayo dito sa Harrods na nakakalula ang mga presyo ng bilihin. Pero andyan kasi yung uh, bigating sponsor ng DanJoy. Diyan siya mamimili sa Harrods. Ito, sa nakatalikod na lang, ayaw humarap sa camera. Ang mga sponsor. Ang sponsors ng DanJoy, oh. Ayan sila. Mga kalingap, ito yung uh, bigating sponsor ng DanJoy. Kasama namin. Ayan siya. Si Ma'am Marie. At uuwi rin siya ng Pilipinas. Kailan uwi mo nga?
Hmm?
Kailan uwi mo?
Um, Sabado.
Ito maganda shoes niya. Sana may available size. Ganda ng shoes. Grabe. Magkano ang presyo nito? seventy-five. seventy-five K. This one. Ito talagang iba klase. Yan o, ganda ng L V bag. Gucci.
Ayan, belt. L V belt.
Mura lang pala eh.
Ayan o.
Oo na.
Siguro. Mga five hundred siguro.
Bili ako, Dad.
It is and that.
Ayan ang Prada shoes.
Ang dami kong shoes.
eight hundred, eight hundred pounds.
Oh, bumalik ka na ng ano?
eight hundred pounds.
Ang shoes niya. Ang dami niyang shoes.
Walang ko lang sixty, sixty K price.
Hindi mo ikaw. Yung Chanel mo, ibalik mo, bilhin mo lang dito.
Prada.
Hindi alam mo. Wow.
You see?
Yan si Mama Marie, oh. Grabe, bumibili ng Prada si Mama Marie. Ang uh, big time sponsor ng DanJoy.
I like it. It's simple but elegant.
Yan.
Exactly. And uh, they are made out.
I have old style.
Oh, but this one's shame we don't do it anymore.
Isn't it? This is vintage,
Yes, we don't.
Yeah, this is the size.
like, like a...
That's the size, yeah? Day and enjoy your shoes.
Thank you so much. Thanks for your help.
No worries.
Bye!
eighty-five.
Hindi siya kumakancel, oh.
Hindi na, inaandyan eh. Hintayin na lang natin parating.
Yeah.
Na-traffic lang yun. Hintayin natin parating na yung ating Uber. Hinihintay na kami ngayon mga kalingap ng aming sasakyan. Andito pa rin. At binabantayan pa rin namin siyempre yung uh, big sponsor ng DanJoy. Kailangan may kasamang bodyguard at bodyguard tayo.
Huwag kang ganyan.
Ayan, si Ma'am Marie. Bumili siya ng Prada shoes. Ayun siya. At si Mama Helen.
Gusto ko nga mag-
Oh, guys, mga kalingap, kakain na kami.
I love Sabado.
Kakain na kami ng ating big time sponsor ng DanJoy, si Mama Marie. <laughs> Ayan.
Jollibee.
Jollibee. May Jollibee rin dito sa U K.
Um,
Para, ayan o.
Oo,
Oh, ang kasamahan namin dito sa U K naka-Danjoy.
si ano, si...
Ayan. <laughs> Si Mama.
Ay, wag mo ang ma'am.
<laughs> nag, nag, <laughs> kagigising lang.
Gwapo ni Kanoli, ah. Pinilit ko, bilisan mo, bilisan mo.
<laughs> Ah, ayan, mga supporters ng Kalingap, lalo na ang DanJoy.
Nandiyan lang kami.
<laughs> Yan, salamat kaya sa kasamahan natin ka DanJoy dito na pinabigyan tayo ng ito bigay sa atin isang supporters ng DanJoy.
Did you eat Chelsea?
Ka DanJoy, salamat sa iyo si Ma'am Gracia
Gracias.
Garcia na nagbigay nito ng mga tinapay. Isang solid supporter ng DanJoy. Salamat ka DanJoy. Ayan, binigyan tayo ng mga tinapay. O P, uh, ano nga ito?
Ayan, oh. Si siya ang gumawa nito.
Mm.
Galing, oh. Ginagawa niya to, oh. May hopya. Empanada. Ito, empanada. Ayan.
Bakit ganun ang rice? Ang lambot.
May mamon.
Ha?
Wow! Ang dami pong binigay ni Ma'am Garcia. Ito, salamat ka DanJoy. May pandesal pa. Wow, happy happy ang inyong lingkod. Salamat. God bless po, Ma'am Garcia. Hmm, no? Ito. Hindi yan eh.
Papiliin mo kaya, tawagan ko.
Huwag na.
Ganda, oh. Dad, oh. Ganda.
Ito na, Kalingap Dan. Ihahanap ko na kayo ng sapatos. See you soon. Ito kami kasama si Mama Helen Vlog. Naghahanap ng pasalubong para kay Sir Bobby T V one four three at kay Kalingap Dan, ang ating Superman. Mamili tayo ng sapatos dito. Gaganda ng shoes dito. Oh. Ito pa, daming klaseng sapatos na magaganda. Ito na mga ka-, mga Kalingap. Pasalubong namin kay Bobby T V one four three, kay Kalingap Dan, shoes. Kay Tata, hindi ko alam sa iyo Tata ang size mo, pero bahala na kung kaka. Ito na, nakuha na natin yung ating pasasalubong. Kuha pa tayo isa para kay Bobby T V one four three. Kita kit, kita kits dyan sa Daet. See you soon. Wow. Oh, ganda ng car. Dito lang yan sa Westfield, London. Hmm.
Team Kalingap, Team, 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 Team.
Ah, sasakyan.
Team Kalingap, ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damiana'y napapainda. Team, Team, Team Kalingap, Team, Team, Dance, dance.
I like the view. Daming tao dito. Ang dami, ang kapal ng tao namamasyal. Isa kasi ito sa sikat na pasyalan sa U K.